Tinalakay sa Kamara ang panukalang budget para sa Department of Labor and Employment maging sa kung paano nga ba mabibigyan ng living wage ang mga manggagawang Pilipino. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Tiniyak ng Department of Labor and Employment na tinutugunan na ng pamahalaan ang hinaing ng ating mga kababayan ukol sa mababang sahod sa Pilipinas. Sa deliberasyon ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng DOLE para sa susunod na taon, isa ang issue sa pagkamit ng living wage sa bansa sa mga pangunahing tinalakay ng mga kongresista. Sa Metro Manila pa lang, kulang-kulang na anila ang humigit kumulang 600 pesos na minimum wage rate kada araw na dapat sana'y doblehin na.
Hindi po madaling gawain o tungkulin ang balansehin o timbangin ang kalagayan, pangangailangan ng atin pong mga manggagawa. Ganun din naman po sa kakayahan, kapasidad ng atin pong mga namumuhunan. Ang direksyon ng Department of Labor and Employment, bukod po sa intervention on the wage aspect, meron din pong non-wage intervention sa pamamagitan po ng mga livelihood.
Giit naman ng National Wages and Productivity Commission, batid nilang dahil sa taas ng presyo ng bilihin, taas sahod ang nakikitang solusyon ng marami. Pero
It's not an answer always that when you increase the inflation, you have to increase the minimum wage. You have to identify the areas, the cause for the increase in the inflation, and the solution should be in that area rather than immediately increasing the minimum wage. It requires a whole of government approach. In fact, it requires a whole of country approach.
Para sa taong 2024, bumaba ang panukalang budget ng DOLE na nagkakahalaga ng higit 40 billion pesos mula sa kasalukuyang 47 billion pesos. Ang ilang mambabatas, isinusulong namang madagdagan ito para maisakatuparan ang mga plano at programa ng kagawaran. Sa susunod na linggo, inaasahang mas paigtingin pa ng Kamara ang deliberasyon para sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon. Mela Lesmoras para sa Bayan.